Mga nilalang sa ilalim ng dagat na ayaw mong makasalamuha. Bakit kaya at ano ang meron sa mga nilalang na ito? Una ay pag-usapan natin ang shape-shifting whalefish. Ang shape-shifting whalefish ay isa sa mga pinakamisteryoso at bihirang hayop sa karagatan. Bihira lang itong makita ng mga siyentipiko. Ang pinakahuling nakita ay isang matingkad na kahel na babaeng whalefish sa lalim na 6,000 feet sa Monterey Bay ng California. Kapag maliit pa, tinatawag silang tape tails. May mahabang buntot na parang streamer at bibig na parang nakanganga. Namumuhay sila malapit sa ibabaw ng dagat at kumakain ng maliliit na lamang dagat. Pero kapag lumaki, nag-iiba ang anyo nila base sa kasarian. Kapag lalaki ay nagiging big nose sila, nagkakaroon ng mga kaliskis, lumiit ang bibig, nawawala ang mga panga at lumalaki ang ilong. Hindi na sila kakain muli, kaya natutunaw ang bituka, lalamunan at tiyan nila. Napupuno na lang ang dibdib nila ng kanilang mga reproductive organs. Kapag babae naman, lumalaki sila at ang katawan nila ay nagmumukhang maliit na balyena. At narito rin ang zombie worm. Narinig mo na ba ang zombie worm? Isa itong kakaibang nilalang na nakatira sa malalim na bahagi ng dagat at kumakain ng mga katawan na walang buhay na balyena at iba pang hayop sa dagat. Pero ito ang nakakagulat, wala itong bibig, puwet o tiyan. Paano ito kumakain? Naglalabas ito ng asido para tunawin ang mga bagay at ilabas ang taba at protina sa loob. Tapos, ang bakterya sa loob ng uod ang tumutulong sa pagtunaw ng pagkain. Ang astig, di ba? Unang nadiskubre ang mga zombie worm noong 2002 sa mga buto ng nalalantang gray whale sa ilalim ng dagat. Simula noon, mas marami pang klase nito ang natagpuan. Mga 1 hanggang 3 pulgada ang haba nito at ang tunay na pangalan nila ay Osedax, na Latin para sa kumakain ng buto. At narito rin ang deep sea blob sculpin. Ang blob sculpin ay isang isdang nabubuhay sa malalim na bahagi ng dagat sa North Pacific Ocean malapit sa Japan, Bering Sea at California. Matatagpuan ito sa lalim na 2,800 meters at kumakain ng mga maliliit na hayop gaya ng crustaceans, mollusks at sea pens. Isa sa mga pinakakakaibang katangian ng isdang ito ay inaalagaan nito ang mga itlog. Pinapaypayan ng isda ang mga itlog para hindi ito matabunan ng buhangin o putik na napakabihira sa mga isdang nasa malalim na dagat. Lumalaki ang blob sculpin hanggang 70 cm. Malaki at patag ang ulo nito, may malalaking mata na malayo ang pagitan, at may bibig na baluktot na may makakapal na labi. Meron din itong parang jelly sa pagitan ng balat at kalamnan para makaligtas sa matinding pressure sa kailaliman ng dagat.
At narito rin ang Sloan's viperfish. Ang Sloan's viperfish ay isa ring nakakamanghang isda. Matatagpuan ito sa iba't ibang bahagi ng mundo. May mga kakaibang katangian ito tulad ng photophores, mga ilaw sa tiyan na kumikislap ng asol, berde o dilaw. Ginagamit ito para maakit ang biktima o para maitago ang anino nito mula sa mga mandaragit sa ilalim. Kapag may lumapit, binababa ng viperfish ang isang kumikislap na ilaw sa palikpik nito na parang pain. Kapag lumapit na ang pagkain, ay kinakagat ito ng napakalakas. Kaya rin itong ibuka ang panga nito ng halos 90 degree at lumulo ng pagkain na mas malaki pa sa kalahati ng sarili nitong laki. Madalas nitong kainin ang lanternfish, pero hindi ito pihikan. Kumakain rin ito ng algae, itlog ng isda, maliliit na crustacean at kahit ibang viperfish. At narito rin ang Humboldt squid. Ang Humboldt squid na kilala rin bilang jumbo squid o jumbo flying squid ay isang nilalang na ayaw mong makasalubong lalo na kung masama ang araw nito. Sobrang laki nito, umaabot ng 1.5 metro ang haba at ito ang pinakamalaking miyembro ng pamilya nito. Naninirahan ito sa silangang bahagi ng Pacific Ocean at nag-iisa lang ito sa genus nito. Pero huwag kang magpalinlang, kahit malaki, maiksi lang ang buhay nito. Nasa 1 hanggang 2 taon lang. Isa sa mga kakaibang katangian nito ay kaya nitong magpalit ng kulay ng katawan. Kayang kumislap mula pula hanggang puti sa isang iglap. Karaniwang makikita ito sa kalaliman ng 200 hanggang 700 meters mula Tierra del Fuego hanggang California at unti-unti na ring umaabot paakyat sa Pacific Northwest. Kaya bantayan ng dagat, baka makita mo ito. Ngunit may reputasyon itong agresibo sa tao. At narito rin ang deep sea hatchet fish. Ang hatchet fish ay matatagpuan sa tropical, subtropical at panandaliang malamig na tubig ng Atlantic, Pacific at Indian Ocean. Karaniwan itong nasa lalim na 200 hanggang 1,000 meters. May kakaibang hugis ang katawan nila, sobrang nipis at mukhang maliit na palakol, kaya doon sila nakuha ang pangalan. May 45 na klase ng hatchet fish at lumalaki sila mula 1 hanggang 6 na pulgada. Ang pinakakakaiba sa kanila ay ang hilera ng ilaw o photophores sa gilid ng katawan nila. Ginagamit ito para hindi makita ang mga mandaragit sa ilalim. Paano? Kapag tiningnan mula sa ibaba, tumutugma ang liwanag mula sa photophores sa natural na liwanag mula sa ibabaw ng tubig. Kaya hindi na sila mukhang anino, talagang matalino. At narito rin ang goblin shark. Ang goblin shark ay tinatawag ding living fossil dahil sila na lang ang natitirang miyembro ng isang pamilyang umiiral na ng mahigit 125 million years. Matagal na talaga. Ang balat nito ay kulay pink at may mahaba at patag na ilong.
Ang panga nito ay kayang umusli ng hanggang 3 pulgada palabas mula sa bibig para makakain ng huli. Ang astig, di ba? Kaya nitong lumaki ng hanggang 12 talampakan at tumitimbang ng 460 pounds. Karaniwan silang makikita sa lalim na higit 330 feet sa continental shelves, submarine canyons at seamounts sa iba't ibang bahagi ng mundo. Ang isa sa pinakanakakamanghang bagay tungkol sa goblin shark ay kung paano ito manghuli ng pagkain. Ang mga ngipin nito sa taas at baba ay nakakabit sa mga elastic na tisyo. Kapag ang huli ay malapit pero hindi maabot, inaabot nito ang panga palabas gamit ang elastic tissue para makakain ng isda at pusit. Kahit na mukhang nakakatakot ang itsura, kaunti pa lang ang alam ng mga siyentipiko tungkol sa ugali nito. At narito rin ang deep sea dragonfish. Ang dragonfish ay isang mabagsik na predator na naninirahan sa malalalim na bahagi ng karagatan. Kilala ito sa matutulis nitong ngipin na parang pangil na gamit niya para hulihin ang pagkain sa dilim. Pero hindi lang yan ang nakakamangha sa kanya. Tulad ng maraming nilalang sa ilalim ng dagat, kaya rin itong gumawa ng sariling ilaw gamit ang tinatawag na bioluminescence. Meron itong organs na tinatawag na photophore na lumilikha ng ilaw. Ginagamit ito para akitin ang huli, makipag-ugnayan sa kapareha at magtanggol laban sa kalaban. Meron din itong mahabang parang sinulid na barbel na may ilaw sa dulo, nakabitin sa baba at ginagamit bilang pang-akit ng pagkain. Ang isang uri ng dragonfish ay hindi kaya mag-ilaw ng lampas 30 minutes kung walang adrenaline, kaya kapag nasa panganib, gumagawa ito ng malakas na ilaw para gulatin ang kalaban at makatakas. At narito rin ang anglerfish. Ang mga anglerfish ay isa sa mga pinakakakaibang nilalang sa karagatan. Meron silang fin ray na nag-i-emit ng ilaw na ginagamit bilang pain sa huli. Ang astig, di ba? Ang ilaw na ito ay gawa ng bakterya na nakatira sa katawan nila. Naninirahan sila sa iba't ibang lalim ng karagatan, lalo na sa Atlantic at Antarctic. Meron silang malalaking ulo, malalapad na bibig at matutulis na ngipin na gamit para sa panghuhuli ng pagkain. Marunong din silang mag-camouflage para di madaling makita. Pero ang pinakakakaibang bagay sa anglerfish ay ang paraan ng kanilang pagpaparami. Ang mga lalaki ay mas maliit kaysa sa mga babae at kapag nakakita sila ng babae, kakapit sila sa kanya gamit ang matutulis nilang ngipin. Sa paglipas ng panahon, nagdudugtong ang balat, nawawala ang mga mata at loob ng lalaki. Minsan, ang isang babaeng anglerfish ay may 6 o higit pang lalaking nakakabit sa kanya. Kaya naman, isa ito sa pinakakakaibang hayop sa buong mundo.
At narito rin ang frilled shark. Ang frilled shark ay isang kamangamanghang nilalang na itinuturing na living fossil ng sinaunang panahon dahil sa taglay nitong mga katangiang primitive. Meron itong 6 na pares ng palapad at kulot na hasang sa paligid ng leeg kaya tinawag itong frilled. Isa pa sa nakakagulat ay mas malapit ang kaugnayan nito sa mga ray at skate kaysa sa ibang uri ng pating. Mas gusto nilang manirahan sa malalalim na bahagi ng Atlantic at Pacific Ocean, malapit sa sahig ng dagat. Pagdating sa pagpaparami, napakabagal ang proseso nito. May pinakamahabang pagbubuntis sa lahat ng vertebrates, tumatagal ng hanggang 3.5 taon. Wala itong tiyak na panahon ng pagpaparami, ngunit maaari itong maglabas ng 2 hanggang 15 supling sa isang liter. Kapag nangangaso ito ng pagkain, ay kumikilos ito ng parang eel, gumugulong at biglang sumusunggab sa biktima gamit ang mahabang panga na may 300 matutulis at paatras ang korba ng ngipin. Sa madaling salita, parang buhay na bangungot.